Babaeng nagmamaneho nakaligtas sa muntikang pagbangga sa isang truck nang dahil sa isang phone call. Sino mag-aakala na nagsilbing tila isang blessing in disguise ang isang tawag na natanggap ng isang babaeng nagmamaneho na muntikang madawit sa isang aksidente habang binabaybay ang isang accident-prone area? Kung paano nakatulong ang phone call na ito, eto. Sa isang video na nakuhanan ng dashcam, makikita ang isang sasakyan na tumatakbo sa tamang bilis habang binabaybay ang Batasan San Mateo Road sa Quezon City. Maya-maya pa, maririnig ang pagtunog ng cellphone ng babaeng driver. Nang sagutin naman niya ang tawag ay agad din itong naputol dahil hindi sila nagkakarinigan. Pagkatapos nito ay makikita sa footage ang pagsulpot ng isang truck sa kabilang lane na hindi nagtagal ay tumagilid ilang dipa lang ang layo mula sa kanyang kotse. Kasunod nito ay ang muling pagtawag at nang sagutin ito ay maririnig kung paano nanginig ang boses ng babae habang sinasabi na muntikan na siyang masagi ng truck at maaksidente. Nakikita naman ng mga netizen online ang nasabing phone call bilang isang blessing in disguise. Samantala, inamin naman ng truck driver na ang biglaang pagkawala ng preno ng truck ang siyang dahilan ng aksidente na siyang nagresulta sa pagkamatay ng tatlong individual habang pito naman ang sugatan. Dahil sa pagiging prone sa aksidente ng mismong kalsada na yan, nanawagan ng mga residente na ipagbawal o di naman kaya ay limitahan man lang ang pagpapadaan sa mga malalaking trucks. Matapos nito ay naghigpit ang barangay sa pagbabantay sa nasabing kalsada nang sa ganon ay kahit paano ay maiwasan ang mga disgrasya. Samantala, humingi naman ng tawad ng driver sa pamilya ng mga biktima at sinuspindi na ng Land Transportation Office o LTO ang lisensya nito sa loob ng 90 araw at hawak na ngayon ng mga otoridad. Sa mga nagmamaneho riyan, magdoble ingat lalo na at sunod-sunod ang mga naitatalang aksidente sa kalsada at walang makakapagsabi kung kailan ito mangyayari.
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.